Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mas. Siyempre, magbabasa ulit tayo ng mensahe. Ang legal kasi di kumakain, samantalang ang kabit sarap kumain. So, siyempre, <laughs> yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi niya, ang kabit daw kasi ay kumakain. Tapos, ang legal wife ay hindi daw ito kumakain. So, bigay tayo ng ating suggestion tungkol dito. Bakit nga ba ito ang kaibahan ng mga legal wife at kabit? So, syempre, ang kabit kasi is ginagawa nila ang lahat para lang maangkin ang isang lalaki at talagang babalik-balikan sila. Talagang bang kahit hindi nila, hindi kayang gawin ng mga legal wife ay talagang ginagawa nila. Na kailangan na magwadto sila, nagwawadto sila, hindi kagaya ng legal wife, kung ano lang ang kaya nila ay nakatiya lang sila is okay lang sa kanila. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ang legal wife ay nagiging kampante ito palagi. Nang isip niya ay, ako naman ang legal. Ako rin naman kahit na magloko pa yung asawa ko ay babalik at babalik pa rin yan sa akin kasi nga ako yung tunay at meron akong papel na pinanghahawakan. So, kaya sila ay hindi nila ginagawa yung best nila kasi nagiging kampante na sila. Kumbaga in short ay hindi sila nagkakaroon ng thrill para gawin yung mga bagay-bagay na ginugusto ng kanilang mga asawa. So, yung ending, kapag kaniyaya sila ni Mister ay titihaya lang sila, hindi na sila gumagawa ng paraan na magkaroon sila ng foreplay. Basta para sa kanila, kapag humingi si Mister ay pinagbibigyan lang nila ito. So, hanggang ganun lang yung ginagawa nila. Pero, may pero yan na, slash naman yan mga kasawi. May mga legal wife din naman na talagang palaban din pagdating sa pakikipagjujugan. Kasi nga, sabi nga nila, di ba? Kung kaya nga ng kabit na magwadto at sumubo ay kaya ko rin gawin yan. Nagiging palaban na din yung mga legal wife na asawa para hindi maligaw ng landas ang kanilang mga asawa at hindi ito na nagkakaroon na ng kabit. Pero, sabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng mga legal wife ay ginagawa yan. May mga mindset naman talaga kasi ang legal wife na talagang hindi nila ginagawa yan. May ilan-ilan lang na legal wife na talagang ginagawa nila ito para lang ma-enjoy ng kanilang mga asawa. Pero kadalasan ang gumagawa talaga ng one hundred percent na full performance pagdating sa pakikipagjugyugan ay ang mga kabit. Kasi nga, dyan nila talagang ginagalingan ang isang lalaki pagdating sa pakikipag-romance, mga kasawi, para naman makuha nila ang sobrang satisfaction ng isang lalaki at kaadikan sila at babalik-balikan sila. Lalo kapag ang isang lalaki ay masyado itong matakaw pagdating sa pakikipagjugyugan, Nako po, talagang isang lalaki hanap at hanap yan ng kakaibang luto ng performance ng ibang babae. Kasi nga hindi sila nakokontento na patiha-tihaya lang ang kanilang mga asawa. Kaya kapag once na nakakatikim sila ng magaling na isang babae ay talagang iniisip-isip nila ito, hinahanap na ng kanilang isip at katawan para lang mabigyan siya ng satisfaction pagdating sa pakikipagjugjugan. Kaya kapag may kabit sila na grabe yung performance pagdating dito, ay talagang binabalik-balikan nila ito at hindi mawala-wala ito sa kanilang kaisipan kasi para sa kanila, ito yung nagpapasaya sa kanila at nagbibigay ng tunay na satisfaction at pagkael sa kanila mga kasawi. Kumbaga, hindi pa nagagawa ng kabit ang foreplay sa kanila ay sila ay grabe na yung init ng kanilang katawan ng isang lalaki kasi nga iniisip pa lang nila na gagawin ito sa kanila ang pagsubo ng isang babae ay talagang namang na-addict na sila, na-excite na silang gawin ito sa kanilang mga kabit. Kaya in short ay nasasarapan sila pagdating sa performance ng kabit versus sa kanilang mga legal na asawa, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!